Guys, nandito tayo sa may ano, Sucat Parañaque. Likod lang to ng ano, SM Sucat. So meron kasing gumagawa dito ng ano, flood control. Ito talaga guys, solid na solid talaga na ano to, na flood control. Isipin mo, oh, flat bar yung ginamit. Nakatingnan mo yung magiging poste niya, ano talaga, solid na solid na bakal, oh. Ito guys, dugtong na to guys eh, kasi doon sa may dulo at doon sa may malapit sa may ano na to eh, Villar Sipag. O sa may C5 Villar Sipag, ano yun doon, tapos na. Pulidong pulido talaga yung pagkakagawa guys. Ayan oh. Ano talaga, baon na baon. Oh. Ginamitan talaga ng bako. Baon na baon talaga yan. Yan oh. Ito talaga hindi talaga ano eh, hindi tinipid eh. Hindi tinipid sa bakal. Ayun pa guys oh. Dito ano na oh, naglalagay na sila ng ano, semento. Binubuhusan na nila ng semento yan oh. 'Di ba? Yung iba, lupit eh. Puro semento lang, walang kabakal-bakal eh. Ito solid talaga to, hindi talaga to basta-basta magigiba oh. Ano talaga eh. Binabaon talaga sa pinakailalim. Malambot lang kasi to guys, kasi ano to, crack eh. Oh. Uy, ang daming tilapia. Kaya hindi bahain itong ano eh, Parañaque eh. Solid oh, mga tilapia pa dito. Mahaba na to yun oh, mula dun sa may likod ng mga building na yan. Tapos paikot na yan dito. Tapos dito naman sa may kahabaan ng C5, tapos na rin dyan. Bali magtatagpo na to, itong dulo na to. Magtatagpo yun doon sa dulo. Yung ano naman, yung nasa gilid mismo ng LRT Line 1 Cavite Extension sa may Dr. Santos Station. Ayun, ginagawa rin dun. Solid din yung pagkagawa nila dun, no?
Tibay niya, no? Ayun, oh. Tingnan nyo naman yung pagkabaon-baon talaga, oh. Ewan ko na lang magigiba pa ng baha yan. O pag tumaas yung tubig. Tsaka ano na rin, nilawakan na rin nila yung pagharang or paglagay ng ano, flood control dito. Ayan oh, kasi ito yung luma niya oh. Ito yung luma oh. Ayan oh, ang laki ng space. Siguro mga 10 meters siguro yung nailapad niya. Tibay niyan. Ewan ko na lang masisira pa yan. Ang daming tilapia dito, daming naglulutangan, no. Marami nagkisaw-kisaw. So ito naman yung malapit sa may LRT Cavite Extension. Yan o, Dr. Santos. Tingnan nyo yung kung gaano siya kapulido. Tingnan nyo naman yan, oh. Bakal na, tapos sa taas semento. Grabe, napakasulit. Likod lang to ng SM Sucat eh. Ng SM Sucat eh. Yan. Ganito dapat ang ginagaya eh. Sa mga kontraktor dyan, uy. Ito, solid oh. Hindi yung puro semento lang, walang bakal.
Ito naman puro bakal, walang semento. Di joke lang. May semento yan. Yung poste talaga, oh. Akala ko tatanggalin yung bakal na yan. So pag nilagyan nila ng semento sa loob, bakal pa rin yung sa labas. Diba kung gaano siya kasolid. Ang lupit na nakaisip nito. Ewan ko na lang magigiba pa to ng ano, ng nagdumaragasan ng baha. Nakikita niyo to guys. Yun yung isang dugtong na papuntang Villar Sipag. Tapos na yun dun eh. Yan, tapos na yan dyan. So ito na lang yung ginagawa. Ito yata yung pinakadulo na eh. Pinakadulo na to eh, no? Uy, shoutout kay Kuya, kaway kaway oh. Mga ano yan, mga masisipag na ano. Solid. Di ba yung mayor ng ano? Parañaque o Labares? Solid na solid yan guys oh. Parang sinuhukay pa oh. Ito yung luma oh. Tingnan mo naman yan oh. Lumang luma na siya pero tingnan nyo naman, napakatibay pa rin. Ganito talagang ginagawa kahit noon pa yan oh. Noon pa to eh. Luma, dinugtong lang pala to. Ayan oh. Solid, solid ka mayor.